Sasalubungin ng kilos protesta ng transport group na Piston ang pagsisimula ngayong araw ng panghuhuli sa mga tsuper na bigong makapag-consolidate sa ilalim ng P U V modernization. Sabi ni Piston Secretary General Ruben Bailon na magtutungo sila ngayong umaga sa tanggapan ng, Quez- ng uh, L T F R B sa Quezon City para kalampagin ang ahensya na maglabas ng isang memorandum circular na pinapahinto ang P U V modernization. Giit pa ni Bailon, kailangan muna nilang sagutin ang utos ng Korte Suprema hinggil sa inihain nilang Temporary Restraining Order o T R O laban sa nasabing programa.
Kailangan nila sagutin yung uh, Supreme Court na uh, magpaliwanag kung mm-hmm. successful ba yung programa ng P U V M P, kung uh, meron na bang road rationalization, public transport route plan, anong uri ng sasakyan ang tatakbo dyan, uh, ilang unit. Yung po ay hindi nila kayang ipaliwanag. At sagutin muna nila yung mga tanong ng congressman bago nila tanggalan o revokan ng prangkisa yung mga driver at operator sa kasalukuyan. Kailangan nila dumaan sa due process bago nila ma-revoke.
Nanindigan pa si Bailon na babiyahe pa rin sila sa kabila ng panghuhuli sa mga unconsolidated jeepney. Anya, hindi nila hahayaan na magutom ang kanilang pamilya at mawala ng hanap buhay.
Bibiyahe kami dahil kabuhayan po ang nakataya dito. Kaya ba nilang pakainin yung libo-libong mga pamilya ng mga driver at operator? Kaya ba nilang sustentuhan yung mga, yung mga pangangailangan ng mga driver at operator? Dapat sana ang gobyerno nag-iisip pa paano mag-create ng hanap buhay, hindi nagtatanggal. Yan ang rason. Kaya paninindigan namin yung laban na igigit namin sa korte man, sa House of Representatives at dyan sa executive branches ng ating pamahalaan.
Sa huli, sinabi pa ni Bailon na hindi sila mapapagod at magsasawang ipaglaban ang kanilang mga karapatan.